Ayan, tingnan nyo to, ma'am, oh. Ito na yung unit niyo. Kaso lang.
Tingnan mo nga pa kung may ano.
Ha? Yung baba mo.
Kung may mga bakat ng tubig daw.
Ano bakat ng tubig?
Ah.
Ah, ang ganda ng kulay, no? Ang ganda talaga, as in.
Ay, oo. Bakit parang iba ang kulay?
Oo nga eh, baka requested.
Ay, oo. Hala, itong kulay natin i-achieve sa harap ng bahay.
Ah, para siyang kulay pink na hindi ko magets. Parang ganito din yung sa bahay natin, di ba?
Akyat na ako ah.
Hindi ba to?
Tingnan mo pa ang simento. Kasayang.
Yung likod, ah, may nag-ano dito, oh. Pinaano nila yung kabila siguro to.
Ang ganda ng kulay.
Papa, akyat ako ah.
Hindi ba to yung sa bahay natin kulay?
Hindi, iba ang pagka-blend.
Papa, akyat ako ah.
Ayan. O sige, akyat ka. Go. Dali, akyatin mo na.
Mahulog ka!
Kuya Jason, akyat daw siya. Dali. Hindi naman yan. Hi, Baby Ness. Akyat kami, kuya.
Dandan pa hawakan mo, baka mahulog yan.
Wow, ganda wala. Ganda.
Ganda, kuya.
Ganda dito.
Hmm. Ano kaganda?
Ganda ng view dito pa oh.
Maganda ba dyan?
Yun oh.
O, syempre, up yun eh. Ito yung view dito sa loob. Ah.
Ang ganda din dito.
Ang ganda ng bahay ni Ma'am Sassy.
Ka kasong kakulula. Di ako sanay.
Ha?
Di ako sanay.
Ba't kayo hindi sanay eh?
Di nga ako.
Three bedroom po, guys. Ito po yung master's bedroom. Dito pinalagay ni Ma'am para sa para siya sunrise. Ayan. Ang ganda ng kulay niya, Ma'am, oh.
Hindi lang ako. Oh.
O, yun. Ganda ng kulay.
Ganda.
And uh, sa loob ng rooms.
Wow, ma'am.
Ito naman, it's, ay, may na, may nakasara.
Yun.
Ito naman yung pangalawa. Blue naman siya. Ayan, parang light blue. Ito, blue blue. Para to sa mga lalaki niyang anak siguro. Ni Madam.
Wow, wow, wow.
Diba? Ganda ng view. So, hindi ko lang nakita yung tawag nito. Ayan, ayan. Ma'am Sassy, yung pang third uh, room mo, hindi lang namin nakita. Ayan, ayan, ayan. Ayan, kasi nakasara.
Eh, paano pagpasok ng ibang tao to?
Nakasara yung third room.
Yung master.
Paano?
Pero ang ganda ng master's bedroom eh. Ang color niya is parang something uh, light blue and green.
Paano dito?
Combination of light blue and green.
Paano kaya ito i-achieve ang kulay na ganito? Gusto ko yung pintura sa bahay.
Red ata to saka pink.
Oo, no?
Red, pink, and white.
Pink at saka white yata, no?
Hmm.
Tulog ako.
Dahan, baka mahulog ka.
Sulit talaga yung ano niya, yung stair. Ang ganda ng bahay. It's all worth, magkano lang to ha? Old price to.
Bakit dito ang lababo?
Pro. Ha?
Ang liit ng lababo.
Hindi nila kasi pinalabas. Hindi sila nag-request na doon sa labas.
Tara na, tara na.
Pero ang ganda ng design nito. Parang pina-improve na single detached. So it is, ito yung main door. Dito siya. Ayan.
Ah, dito yung garage pa.
Ah.
Papa, dito yung garage.
Garage or parking space. Ayan. Ayan.
Ah, garage.
Let's go. Ang aking motor ay naghihintay. Thank you.
Papa,